Yan, yung nasa likuran natin mga kainags, ano. Sila yung mga nagpipetition na ano, na tawag nito. Teka, tawid muna tayo. <laughs> Sila yung mga humihingi ng mga signature na gustong manatiling ang Alberta province ay magstay sa Canada. Kasi doon sa mga hindi nakakaalam, ang Alberta po ay nagbabalak na kumalas sa Canada.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Yan. So yung mga yon, yung mga nandoon, sila yung mga ano, yung mga dumadaan dyan, in-invite nila na kung gusto niyo manatili, magstay tayo sa Canada, ang Alberta, magstay tayo, pirma lang kayo rito. Yun yung ginagawa nila. Yun yung magandang pag-usapan mga kainags. Yun yung iniisip natin ngayon eh. Pero teka muna, tawid muna tayo dito. Teka muna. Habang traffic pa sila. Yan. Kita nyo yung mga sasakyan, medyo traffic ngayon mga kainags, ano? At makulimlim pa rin talaga ang panahon. Ah, grabe, no? Paano kaya kung humiwalay ang ano? Paano kaya kung humiwalay ang Alberta sa Canada? Kasi mga kainags, ang Alberta, Canada, doon po sa mga hindi nakakaalam, ay ang pinakamayamang probinsya ng Canada. Napakalaki po ng pera ng Alberta. Tapos, konti lang yata yung nagagamit na pera, no? Konti lang, ang pinakamalaki daw na gumastos <laughs> sa Canada na probinsya ay ang
Prince Edward at New Brunswick.
Yun yung naririnig ko, no? Kasi nga, eh, ayon sa balita at aking mga naririnig sa mga vlogger dito sa Canada. So parang sinasabi nila na yung pera ng Alberta ay dapat mapunta na lang sa Alberta para mas mayaman, mas maraming mas nakukuha ng mga Albertans yung pera ng Alberta mismo mula sa oil, 'di ba? Kasi mayaman tayo sa oil eh, na inaambag dito sa buong Canada, no? Eh konti lang naman ang napapakinabangan daw ng mga Alberta, ng Albertans. 'Di ba? Kumbaga eh yung mga gastusin, yung mga tax, 'di ba? Pag sinabi ng Prime Minister, magkakaroon uli ng panibagong tax sa buong Canada. O, di ba? Eh ayaw naman ng Alberta kasi nga hindi naman natin kailangan ng mga iba-ibang mga gastos-gastusin na ganyan. <laughs> Bihira. Kumbaga nadadama yung Alberta. Nasa halip na yung pera ng Alberta ay sa Alberta lang, 'Di ba? Nahahati ngayon. Minsan, siyempre minsan may mga, kaya nga merong ano eh, merong ang conservative, ano, merong salungat. Eh, 'di ba? Merong gobyerno, 'di ba, gobyerno, tapos mga salungat, oposisyon, 'yun, 'di ba, mga kainags, ano? Kasi yung mga oposisyon, sila yung mga ayaw sa mga kagustuhan ng mga gobyernong nakaupo. Ganon din yung ano, ganon din yung Prime Minister ng Alberta. 'Di ba? Sinasabi nga na katulad nung sa ano, mga kainags, katulad nung sa mga crime, 'di ba? Kasi ang batas ng Canada, <laughs> kinakampihan pa nila yung mga masasama ang loob. Which is, naririnig ko dito sa Alberta, parang gusto nilang baguhin yon. Na kapag yung magnanakaw, yung masama ang loob ay pumasok sa loob ng bahay mo without your permission, pwede mong tirahin kaagad, di ba? Pero sa batas kasi ng Canada, hindi mo pwedeng tirahin yun, hindi mo pwedeng tudasin yung mga masasamang loob na pumasok sa bahay mo. Di ba? Di baling mamatay ka na yung may-ari ng bahay, wag lang daw yung ano, <laughs> wag lang daw yung masamang loob na kriminal na pumasok sa bahay mo. Okay lang yung mga kriminal na patayin yung <laughs> mga ano, no, mga may-ari ng bahay. Parang ganun, ano? Pero usually ganun na nga ang nangyayari, na hindi mo pwedeng tirahin yung mga masasamang loob na pumapasok sa bahay mo. Unless dapat daw mauna sila. Alam mo, barilin ka daw muna nila bago ka gumanti. Eh paano kung mapuruhan ka na? Paano ka pa makakaganti? Tapos makukulong sila. Kung mahuhuli sila, ay kung hindi, ay magagawa pa nila uli mga crime na ganun. 'Di ba? Kung mahuli man sila, papalayain din sila pag dating ng panahon. Bibigyan sila ng amnesty siguro. 'Di ba mga kainags, ano? Kawawa naman yung may-ari ng bahay na papasukan. So yun yung gustong baguhin ng Alberta, yun yung naririnig ko, ano. Pwede kayo mag-comment mga kainags, ano? Pwede kayo mag-comment. Yan. Kung anong inyong nasa saloobin. Grabe, no? Grabe. Pero ako sa totoo lang mga kainags, ano, kung ako tatanungin nyo, ako, on my opinion, gusto ko talaga mabago yung batas. Yung baluktot na batas. Pag-aralang maigi. 'Di ba? So, halimbawa, meron ka namang CCTV. Meron ka man namang ebidensya na, 'di ba, biglang pumasok yung magnanakaw sa loob ng bahay mo. Pwede mo nang dapat tirahin 'yon. 'Di ba? Kasi minsan yung mga pulis dito pag tinawagan mo, hello, telephone. Oh, wala, parang walang nangyayari, no, base doon sa mga experience at base doon sa mga napapanood natin, ano. Kaya nag-alaga ako ng aso mga kainags, ano. Isa 'yun sa <laughs> mga purpose natin na nag-alaga tayo ng mga aso. Kasi warning 'yan eh, na merong intruder na gustong pumasok sa'yo sa bahay mo, especially pagka alanganing oras.
O, di ba? At least alam mo, tumatahol yung aso mo. Tsaka syempre may mga camera rin tayo sa bahay, naglagay na rin tayo. Yan, dapat ganun eh, no? Pagka meron kang camera, meron kang ebidensya, na once na may pumasok sa bahay mo, may camera ka naman, meron ka naman may papakita, threatening na yan, eh, buhay na yan, life, ano na yan, di ba? Life threatening na yan eh. So pwede mo na dapat tirahin yun. Dapat ganun. Yun yung gustong, alam ko yun yung gustong ano ng ano eh, ng minister ng Alberta, no. Kaya yun siguro kaya nag-aano sila, na gusto nila magstay sa Canada. Pero ako, hindi muna ako pumirma kasi sabi ko pag-iisipan ko yan.
At ayon sa aking pananaliksik mga kainags, no, na ang probinsya ng Ontario ay isa sa pinakamalaki ang utang sa buong Canada, no, na probinsya. At syempre pagka marami kang utang, eh syempre marami kang budget na dapat gastusin para mapunuan mo yung mga utang mo. Tapos ano pa, no, mga kainags, ano, yung Quebec, yung probinsya ng Quebec, nagkaroon dati ng Cold War yan. Kasi parang nababaliwala na sila ng Canada nung time na way back in history. Yan. Tapos nagawa naman ng paraan, nahilot naman kaya nagkaroon tayo ng dalawang language dito sa Canada, no? English tsaka French. So yun, nahilot naman pero nagkaroon ng muntik ng pag-alis ng probinsya ng Quebec sa Canada dahil doon. So mabuti naman na ayos.
Yun yun. Pero alam ko yan eh, na gusto na rin, kasi pag kukuha kasi ng Canadian citizenship exam, isa sa mga nire-review yun. Kasi na yung Quebec, parang nafe-feel nila na parang nababaliwala na sila. Kasi kung di nyo maitatanong or kung itatanong nyo mga kainags dun sa mga hindi nakakaalam, kasi unang sumakop sa Canada ay ang France, Quebec. Ah, France. Sila yung unang nakasakop dito. Tapos syempre, sinakop sila ng English. Natalo sila. Mga 17th century, natalo sila. So, syempre, English yung umako dito, di ba? Kaya nga nagkaroon tayo ng Queen Elizabeth. Di ba? Hanggang ngayon ay si King Charles na. So, tinalo sila. Kumbaga, yung namuno ay mga English na. Tapos parang nagtatampo na yung ano, nababaliwala na raw yung France. Kaya yun. Pero na-remedyohan naman, naayos naman, hindi humiwalay. So tingin ko ganun din, mukhang hindi rin naman mangyayari yun na hihiwalay ang Alberta sa Canada. Kumbaga, kung mahihilot pa yan, hihilutin talaga ng Canada yan na huwag umalis ang Alberta. So yun, dapat lang talaga na merong mga baguhin ang Canada ng mga batas na dapat. Yan, di ba? Marami, marami na bago mga kainags, ano? Maraming nabago at marami ring mga naabuso under liberal.
Basta ganun, yun yun. So, alam niyo naman yun, mga kainags. Alam niyo naman, di ba? Kaya nga, yan ba, nagkaroon tayo ng paghihigpit sa immigration natin kasi nga naabuso yung ating immigration, basta ganun. Mga student, di ba? Marami, marami, di ba? Kaya nga biglang naghigpit kasi, op, mukhang masyado tayong lumuwag, di ba? So yun yun. Ako mga kainags, ako yung nagkikwento lang, nagsishare lang ako, hindi ako nag-ano rito ng ano ah. <laughs> Yung mga kinikwento ko lang, yung mga nalalaman ko. Kung may mga pagkakamali ako, pwede po nyo akong i-correct. O, pwede nyo po akong dagdagan yung mga sinabi ko pa. Yan. Pero hindi ko sinasabing tama lahat ng sinabi ko ha. Kaya nga ako nagsasalita rito para doon sa mga mas may mga nakakaalam pa sa akin, pwede nyo po akong i-correct sa ilalim. Yan, para hindi lang ako ang matuto, marami pa yung makakabasa din. Yan, di ba? Parang ano lang yan eh, no, mga kainags. Halimbawa, ikaw, dalawa kayo, no, dalawa. O apat kayo sa trabaho. Magka-team kayo sa trabaho, di ba? Eh syempre, yung apat na yan, eh hindi naman pare-pareho yan eh. Hindi magkakapareho ng ugali yan, hindi pare-pareho ng performance yan. Halimbawa na, sabi natin yung isa, eh tamad, di ba? Tamad. Tapos yung isa, eh lagi namang absent ng absent. Tapos yung isa, eh ano lang, laylo lang, kung ano lang yung trabaho niya, yun lang yung trabaho niya. Pero yung isa, napakasipag. Yung trabaho nung tatlo na kasama niya, tinatrabaho niya rin kasi nga sobrang sipag niya. Tapos yung trabaho niya, talagang tinatapos niya ng maayos, talagang malupit talaga, 'di ba? Tapos syempre, eh minsan kasi nga team kayo eh, teamwork, 'di ba? Eh minsan kailangan mo tulungan yung tamad kasi tamad nga eh. Kasi pag hindi mo tinulungan to, eh bagsak yung trabaho niyo, bagsak yung restaurant niyo. Eh yung isa pala absent, o di ba kailangan i-cover mo rin 'yon. Eh hindi ka naman tinutulungan nung dalawa, tumutulong man pero limitado yung galaw, di ba? So parang ganun din mga kainags. Ano, kumbaga, yung bayad sa inyong apat, pare-pareho lang. Pero ikaw yung pinakamaraming pagod, trabaho na ginagawa. Sobrang pagod mo kumpara sa kanila, di ba? Sabi nga nila, di baling tamad. Hindi naman pagod yan, di ba? Parang ganun lang yan mga kainags, ano? Kaya etong isa, sabi niya, mas magandang ano na lang eh. Kung ano yung trabaho ko, yun na lang yung trabaho ko. At least, di ba? Hindi ko na problemahin yung problema ng tatlo na yan. Akin na lang yung trabaho na ginagawa ko, kumbaga, di ba? <laughs> So, ganun lang din yun mga kainags, ano? Kumbaga sa Alberta, di ba? Kung ano yung kinita ko ng Alberta, eh, papamudmud ko na lang yan sa mga nakatira sa Alberta. Hindi ko na yun ipamimigay sa ibang 'Di ba? Katulad ng mga ibang probinsya, parang gano'n ano, na 'di ba? Bakit ko pa ipamimigay yung pera ko sa kanila eh sila pa yung pinakamalakas gumastos. <laughs> Yun ay nabasa ko. Ayon yan sa mga nabanggit kong vlog. No? Pero sabi ko nga sa inyo, mag-research pa rin kayo mga kainags, ano? Mag-research pa rin kayo. Yan, naririnig nyo naman sa mga vloggers din yan mga kainags, di ba? Di ba? So nahahati yung pera ng Alberta. Which is sabi nga nila, mas mayaman sana tayo dito, di ba? Minsan yung Alberta nga, sabi ko yung Alberta, ayaw na nila lang ganitong batas, ayaw na nilang ganitong ano, kaya lang wala silang magawa kasi nga buong Canada eh, no? Ano nga tawag doon? May tawag doon eh, no? Kahit na ayaw mo, basta sinabi ng gobyerno ng Canada, wala kang magagawa talaga. Lakas ng hangin, no? Nagpalit na ako ng damit mga kainags, ano? Kasi malamig yung suot nating kapote kanina. Hindi katulad to, talagang panlaban sa ano, panlaban sa lamig. Yan, lumabas muna ako kasi gusto ko yung lumabas dito habang nagba-vlog mga kainags, ano. Yan, ang ating harapan. O, di ba? Tapos sa isa pang example mga kainags. <laughs> Halimbawa, lima kayo, magkakasama kayo sa trabaho, lima kayo. Tapos kakain na kayo. <laughs> Di ba? Yung isa niyong kasama, binata, <laughs> walang pamilya. Tapos eh, pag naka-order na kayo ng pagkain, yung binata na walang pamilya, <laughs> walang binabayarang bahay, eh sasabay sa inyo. Tapos hihingi sa inyo ng tigwa 1/4 <laughs> na pagkain na in-order nyo. So, siyempre, lima kayo. Pag hiningan niya yung apat na kasama niya <laughs> ng tigwa 1/4, eh di meron siyang one whole na pagkain, di ba? Tapos yung mga hiningan niya ng tigwa 1/4, abay 3/4 na lang natira. Eh di ibig sabihin, mas marami pa siyang makakain <laughs> kaysa dun sa apat na <laughs> hiningian niya, di ba? Parang ganun mga kainags, ano? Parang ganun yung gustong gawin ng Alberta. <laughs> Di ba? Ang gandang example eh, no? Ang bihira nga naman sabi, okay lang daw yung isang beses, dalawang beses eh. Pero kung magiging habit na araw-araw, laging ganon, abay. <laughs> Tapos yung hihingian niyang apat, eh may pamilya, di ba? <laughs> Kumbaga eh, gumagastos para doon sa pagkain nila. Tapos hihingian lang nung isa, nung binata, walang binabayarang bahay.
Di ba? Ang bihira, no? Napakaswerte naman. So yan yun mga kainags, sa mga ganun example. Naranasan nyo na ba? <laughs> Hindi, actually naranasan ko yan eh. Nung nagtatrabaho pa ako sa Pilipinas, mga kainags, ano? May kasama kaming ganyan eh. Lima kami, no? Kasama ko sa trabaho. Siyempre, pag nagbe-break kami, ay magkakasabay kami niyan. Mga yan, magkakasabay kami. <laughs> Araw-araw, ganun lagi, ano? Eh, tamad na nga sa trabaho. <laughs> Talagang tuso pa sa pagdating sa pagkain. Ang bira, hindi naman sa nagdadamot tayo, mga kainags, ano? Sabi nga nila eh, okay na yung madamot. Importante, hindi ka nanlalamang ng kapwa mo. Yun, di ba? Sabi nga nila yun eh. Okay na yung madamot, at least, yung pinagdadamot mo, pinaghirapan mo naman yan. At walang masama sa pagiging madamot kung sapat lang sa'yo yung pinagdadamot mo. At pwede ka naman magbigay, basta sobra. 'Di ba? Sabi nga nila, unahin mo muna yung sarili mo bago yung iba. So ganun mga kainags, ano. Ayun lang. <laughs> Tapos, yung nangyari dun sa kasama namin, na tamad na. <laughs> Ang pangit tingnan, ang pangit pakinggan. Tamad na, tuso pa, eh, nagkaroon ng diabetes. Diabetes, na high blood. Kasi nga tamad, lagi lang nakaupo. Magulang sa trabaho. Ayun, na high blood mga kainags, ano? Nagkaroon ng diabetes kasi kain ng kain, tapos tamad, hindi nagkikilos. Eh, di nabuo yung sugar sa kanya, yung asukal sa loob ng katawan niya. Taas ng diabetes niya. Eh, shoutout sa'yo, baka nanonood yung <laughs> kasama ko sa trabaho dati. Matagal na yun. Sa Pilipinas pa tayo, bago pa tayo pumunta ng Canada. So yun yun. Tapos nung na-high blood na siya, sabi sa kanya ng doktor, abay, kailangan mong mag-exercise. Kaya mula nung nagkasakit siya ng high blood, nagkikilos na siya, nagkikilos, nagtrabaho na siya ng nagtrabaho. Tapos, siyempre, kailangan niyang pagpawisan kasi nga, ano siya eh, diabetic, kailangan pagpawisan, exercise. Kaya nagulat kami, sabi namin, aba, kung hindi ka pa pala magkakasakit, eh hindi ka pa magiging masipag sa trabaho natin. Tapos, pag kumakain na kami, niyayaya namin siya, tara kain na tayo. Oh, manguha ka na ng pagkain namin dito kahit 1/4, tigwa 1/4, kunin mo sa amin. Eh ayaw niya nang kumain kasi nga diabetes na siya. <laughs> Eh hindi ako natatawa mga kainags dahil sa kanya, no? Natatawa lang ako dahil sa mga nangyari. Yun yun. Parang ganun. Example sa Alberta. Kaya nung time na yon, sabi ko, mas mabuti na lang ako na lang kumain mag-isa. At least kumpleto yung kakainin ko, wala akong kahati. Eh sabi ko nga sa inyo mga kainags, hindi naman sana nagiging madamot tayo. Kaya lang sabi ko sa inyo minsan, Yung pagiging mabait natin, eh, merong limit, merong limitasyon. Kasi pag mabait ka, sasamantalahin ka talaga. So yun lang yun, ganun lang din yung example natin yun para sa sinasabi ko dahil sa Alberta. Dilim na, no? Alas 7:20 na ng gabi ngayon. Dilim na.